Tam-, magtambay ang mga magtambay kami dito sa labas kasi maganda na yung klima. Hello everyone! Hello mga tao! Nandito na naman kami balik sa labas at magtam-, pwede na kami magtambay-tambay dito at hindi na masyadong mainit. Maganda na yung klima. Caring, caring. Uy! Pag doon ka magkain ng dahon, nakain ni Das, oh. Uy! Hindi yan pagkain. Gutom ka? No! Sabihin na naman, pa-English-English na yaya ng aso. <laughs> English-English daw na yaya ng aso. <laughs> Hindi yan pagkain. Doon ka maglaro ka doon. No! Hindi yan pagkain, boy. Hindi yan pagkain, boy. Dahon yan. Mga tuyo na dahon yan dito. Doon ka maglaro ka doon. Nagpapa-baby. Ha? Lucio, nasan ka na? Hindi nga yan pagkain. Tapon natin doon sa puno para magawang compost. Wala na! The show, it's not food. Hindi yan pagkain. Hindi nga. Ito talaga. Wala akong pagkain. Wala nga akong pagkain. Yung isa gusto tumabi sa akin, di ba? Na-miss mo ako, boy. Ay, yung... Ikaw naman dyan, ikaw nag-cover ng ating ano. Ito, mga pasaway ito, mga pasaway. Itong karof ni... Karof ng tatay niya. Karof daw to, karof. Ano, ikaw naman dyan ang mag-ano. Kausapin mo yung mga tao, yung fans mo, kausapin mo, sabihin mo, hello, I'm Chino. I'm Chino Karo. I'm Chino Karo. Kamo, magsalita ka dyan. Ay. <laughs> Pakita ko sa inyo ang aming sinabog dito na buto ng parsley. Yan oh, tumutubo na sila. Pero yung iba mga damo yan, kagaya nito. This is damo. Ano to'y pakwan na ligaw. Ito naman basil.
Ay, may mga ano sila oh. Mga ano lang to dito, naligaw lang sila. Ito, nag-ano sila, kumpul-kumpul yung mga parsley. Ayan oh, lumalabas na yung dahon ng parsley. Ayan. Marami to dito. Dito na naman, umatake na naman si magbubukid. Ay, halo-halong daming damo dito oh. Ay, halo sa parsley. Ayan sila, unahan na lang sila kung sino ang unang tumubo. Pero wag naman kayong magpapatalo sa damo. Ayan. Ay, naman nakahalo naman kayo dito. Ayun. Ayan oh, maganda yung tubo niya. Ayan yung isa, nagpabantay. Desyo! Agoy. Ikaw? Anong plano mo? Oops! Tambay-tambay ka muna dyan. Paborito niya yan dyan inaakyat. Kasi yan lang ang, yan lang ang kaya niyang akyatin. <laughs> Ha? Oh. Ikaw na muna dyan ang mag-sunbathing. Ayan, kahit paano may nakukuha na silang mga bulaklak. Nag-umpisa na kasi magbulaklak eh. Diba? Sana naman hindi masyadong umano yung ulan para hindi mawala yung mga, malusaw yung mga tanim ko. Hmm, hmm. Tingnan mo yung <laughs> manol na yan, hindi makaano sa, sa hose, di maka... <laughs> Yan, makulimlim dito ngayon. Magtataglamig na naman. Yan. Mab- mag, mabubuhay na naman yung mga ano.
Nabubuhay na naman yung mga kahoy namin. Shh! Ano na naman yan? Huy! Anong meron dyan? Huy! Bo, galit. Ano yun? No! Ito yung isa nag-rescue. Sarado ko nga. Baka. Wala naman ah. Yan, nabubuhay na yung mga ano, back to green na naman yung iba. Ayan, green na naman sila. Ayan, green na green na naman. Umpisa na sila magbulaklak. At ang ating mint dito sa gilid is buhay na buhay na. Malago na naman sila. Yan, may mga ano na. Oh. Pwede nang i-harvest na naman. Kasi, yung, <laughs> yung dito naming mint is totally dead. Ay, hindi naman sin totally. Meron naman, oh. Pakunti-kunti. Babalik pa rin yan. Umpisa na rin sila pala, oh. Meron ng mga ano, oh. Nag-umpisa na. Yan. May bulaklak. Gana rin yung bee. May na nakukuha na kayong ano, no. Mga bulaklak. Nectar, nectar. Ayan, tuwang-tuwa na yung dalawa at hindi na mainit. Ano, Dash? Mas mataas yung damo sa'yo? Kang pupunta doon, baka hindi ka makita. Nag- nag-iisip? Pinag-iisipan. <laughs> Pinag-iisipan mo, Dash, kung papasok ka doon? <laughs> Kaya mo naman yan. Kaya mo. Go. Go, go, go. It's okay. Go. Yeah, good boy. See? Diyan ka lang dumaan sa daanan.
Talagang ang lakas talaga ng pang-amoy nila eh. Kasi may pusa dito na nagpunta. Ay, umihi. May pusa na nagpunta dito kaya hina, hina ano niya talaga. Inaamoy niya. Sige, doon ka at malulubog ka sa damo. Kulimlim talaga ang panahon. Nan, marami ng mga bees. Ano, papasok ka na? Ito talagang isa, napaka ano, hyper. Ang aming couple na palaka is na ano na dito. Kala nyo ha, kayo lang ang couple. Meron din sa palaka. Ano, inapakan ng ano, ng mama. Kaya ganyan. Hindi niya nakita. Taas ang ilong. Hindi tayo lalabas. Hindi tayo lalabas. Dito lang tayo. Hindi tayo lalabas. Dito lang tayo. Halika na. Yan ho, nangungulit sa winalis. No! Di pa yung isa, mabait lang siya. Itong isa,